Ayan mga gawiks, isang masayang morning, no. Tayo ay nandito ngayon na naman ulit sa bubong dahil kami ay nagpipintura dito. At ngayon sa umagang ito mga gawiks ay mayroon tayong nasaksihan. Yung mga bagong tayo na mga malalaking poste dito ay ngayon ay kinakabitan ng mga linya ng kuryente. Ayan, yung mga lineman tigdalawa bawat poste mga gawiks. Ayan, dito tayo nag-i-start, no. Ayan, ang unang dalawang poste yan. Papunta dito mga gawiks. Ayan, may dalawa rin. Yan. So, ayan. At papunta dito, may dalawa din. Yan, batak-batak nila yung linya ng kuryente, no. Nung una ay lubid yung nakikita ko dyan. At ngayon, bandang dulo ay wire na ang binabatak nila. At papunta yan doon mga gawiks. Bawat poste may mga taong naka, ayan, nakapwesto, tigdalawa. Ayan. So, ang linya na yan mga gawiks ay hindi yan parang dito sa lokal, yung parang malayo. Malayo yung pinanggalingan at malayo yung pupuntahan. Terminal to terminal sa biyahe ng kuryente na yan mga gawiks. Ang dami nila oh. Ayan, bawat poste may tigdalawang tao yun oh. So, dyan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yun oh. Pang sampu. Ayan. Pang sampu. So, maring twenty lahat sila mga gawiks, no. Ayan yung mga tao na yan o mga lineman na yan nagkakabit, nag-i-install ng wire. Yan. So, kami dito ay patuloy din kaming gagawa dito sa bubong, no. Kami ay nagpipintura nga. So, yun lang mga gawiks, at sana ay yung kuryente na yan ay makakatulong sa komunidad, no, sa ating energy. So, bye bye, yahoo! So, ayan mga gawiks, yung buwis buhay na hanap buhay, no, yung mga lineman. So, ayan yung nakita natin nung nakalipas na araw na mga nagkakabit ng kuryente. Ayan.
So ayan nga sila mga gawiks, no? So mataas, mataas, mahaba yung poste, ang laki. Ayan. So ayan mga gawiks, at mayroon yan dito, karugtong. Ayan, doon sa kabila. So marami yan sila mga gawiks, no, na hindi pa nila natapos kunik lahat ng wire. Galing yan doon banda sa atin mga gawiks, no. Nakita natin yan sa ibabaw ng bubungan. Ayan yun sila. So ayan. So ayan yung hanap buhay na buwis buhay <laughs> mga gawiks. Ayan, tagang ang taas niyan. Ang dito, ayan yung poste. So bawat poste mga gawiks, yan na nga, tagdalawang tao, no. So hanggang doon sa malayo, lahat ng poste, mayroong mga tigdalawang tao yan mga gawiks. Yan, yan yung hanap buhay nga na siyempre kung hindi ka sanay sa ganyang trabaho, manginginig ang iyong mga tuhod yan mga gawiks sa taas niyan. So yun lang ang ating nakita ngayon dito sa labasan. So ayan mga gawiks, yung isang lineman, no, talagang umakyat doon sa tuktok ng poste. Ayan, kitang kita natin, no. Ayan. So yung isang kasama niya mga gawiks, ayan, pababa. Bumaba yung isang kasama niya. So siya na lang isa naiwan doon sa taas, no. Ayan. Grabe, ang taas, nasa tuktok na <laughs> siya ng poste mga gawiks. Oh, kakatakot. Grabe, oh. So marami yan mga gawiks, yung linya na yan ng mga posting nakahilera na yan, marami pa yan hanggang doon sa diretso niyan, yung kalsada na yan. Ayan. Sunod-sunod yan mga gawiks.
Hello? Ayun si kuya.
Ayan mga gawiks, yung ating nabidyohan nung nakaraang araw, ayan, no. Yung lineman ay tumatawid, galing sa kabilang poste yan, galing dito. Ayan, tumatawid doon sa kabila, ayan, oh. Dahan-dahan ang nakarating dyan sa kabilang <laughs> wire, ayan. So, tayo ay napadaan lang naman dito lagi mga gawiks, no. At yan nga, patuloy silang gumagawa dyan, no. Yan, yung pag-install ng wire. Yan, sa mga posting pinatayo. Ayan nga yung mga partners nila, no, dito sa tabi, no. So, ayan yung, oh, wala pang kuryente yan, ay nakakabit pa lang eh.
Sabagay, wala namang kuryente yun, ano? Pinatayo.
So ayan mga gawiks.
Ang ta- tapang naman yan.
Matagal-tagal pa yan sila makatapos dahil dito na nga sila banda nakarating, no, sa Concepcion. Marikina City ang location nito mga gawiks. At doon nga yan sila natin na videoan galing doon banda sa may location namin kung saan kami nanggaling noon. At yan na nga sila, nandito na, ayan. Mga lineman. Buwis buhay talaga ang ginagawa <laughs> nila. Yung isa tumatawid doon sa kuryente, galing sa kabilang poste papunta doon sa kasama niya sa kabilang poste din. Ayan.